Kami po yung mga maapektuhan pagka natuloy po yung N S C R project po. Bali, ang hinihiling lang po namin sa pamunuan ng P N R o D O T R na magkaroon lang po sana ng konsiderasyon sa maapektuhan pag natuloy po yung N S C R.
Dahil hindi naman ho talaga hihinto ho ang operasyon ng P N R, ililipat lang po natin ho mula Calamba hanggang Legazpi po. Kaya ang plano ho sana namin, ah, magkaroon ng mga dormitoryo para sa kanila. Inaayos na ho namin yung mga dormitoryo.
Gusto ko po kausapin silang lahat at ipaliwanag sa kanila anong plano ng P N R para sa kanila at ano yung kanila ma-expect.
Opo, opo, opo. Maraming salamat po doon sa, ah, intervention niyo po.
Idol Raffy, nandito tayo ngayon sa P N R upang samahan yung mga manggagawa na matanggap na nila yung kanilang entitlement o income loss at uh, makakausap din natin ang P N R chairman upang malaman din natin kung anong balita sa ating mga manggagawang lumapit sa programa. Magandang araw po, Chairman. Nandito po kami para humingi po ng update patungkol sa ating mga manggagawa na naapektuhan po nung sa P N R. Ano po ang balita natin?
Ah, ngayong araw po, yung entitlements, ano, na apat na buwan ah, of worth, ano, of salary doon sa mga higher than the minimum wage, makukuha ho nila yon, yung entitlement na yon. At doon din sa mga minimum wage, makakakuha rin sila ng two-month worth of ah, salary, no? Yung ten thousand na additional, no, for ah, ang tawag po dyan yung may mga indigent, ano, uh, and special circumstance uh, cases, makukuha rin po nila yan today. Uh, so by today, uh, hopefully, uh, by the end of, uh, uh, by five P M today, matapos na at maibigay na ang entitlement ng uh, lahat ng mga displaced workers of uh, the Philippine National Railways.
Ang uh, nabanggit po sa amin last time, around three hundred po ang uh, displaced workers po natin.
Oho, more or less three hundred po. Uh, sa three hundred po na yan, uh, yung iba dyan, uh, hindi sumama for one reason or another sa paglipat natin sa Bicol. Pero marami rin namang sumama Uh, yung mga sumama, uh, they will be given uh, transportation allowance. Yung transportation allowance, uh, I think uh, in the next uh, coming weeks, uh, mabibigay po yan doon sa mga lilipat naman sa uh, in the Bicol region, in the south.
Paano naman po yung mga hindi po sasama? Meron ho ba tayong ah, paraan din para matulungan po sila?
Uh, yan nga po yung napag-usapan namin ni, ni Senator Tulfo na meron pong uh, placement committee na itinatag ang uh, P N R at saka D O T R na rin, no? And uh, titingnan po kung saan sila pwedeng ilagay within the D O T R family. Yung iba po dyan, uh, na-interview na, uh, yung iba, uh, under study na, under review na yung mga application nila to move to other agencies within the D O T R. Isa pa ho na pwede rin is uh, companies and, and private uh, contractors ng N S C R project dito sa uh, tinatayo nating uh, uh, modern uh, railway system. So, mga private companies ho yan na contractors natin ngayon at uh, tinitingnan po kung pwede rin na yung iba sa kanila uh, mapunta dyan sa mga private firms na yan.
Ayun, naku, mabuti.
Uh,
Kung sakali man po magbago ang isip ng mga ilan na magpapaiwan at ah, gusto na po nilang pumunta sa ibang, ah, sa placement ho natin na maidala sa Bicol at iba pang bayan, maari pa naman po hanggang sa kasalukuyan.
Oho, uh, well, alam po ninyo, uh, as a matter of policy, ano, uh, kami sa P N R board, ano, uh, gusto ko lamang iparating sa lahat that uh, mahalaga po sa amin yung mga empleyado ng P N R, especially yung matatagal nang naglingkod sa P N R, no?
Yes.
Uh, sa totoo lang, uh, mula nung mapunta ko rito, ang matagal ko nang kinu-question at matagal ko nang uh, gustong ituwid ay yung status nila ng karamihan na temporary or job order employees sila. Matagal ko nang gustong ayusin na maging permanent po sila by way of uh, a uh, reorganization plan na ipapasa sa, sa Department of Budget and Management. Of course, uh, kailangan aprubahan din niya ng O G C C, no? Para maituwid na at uh, hindi na maulit yung ganito at uh, kung magkakaroon ng pagbabago, at least they are permanent employees. They will enjoy uh, the full protection mm. of being permanent employees of the government.
Ah, sa ngayon, na kinagagalak po na nangyari po yung entitlement, yung releasing na natitira, yung remaining na hindi pa nakakatanggap. Ah, ang tanging hiling po namin sa mga nagserbisyo na ng matagal na sana ma- ma-aksyonan din po yung nararapat para sa kanila. Yun lamang po.
Okay, kayo po sir, ano ang uh, mensahe po natin kay Chairman sa P N R na ngayon inaksyonan?
Bali matulungan yung mga matatagal na, na naglingkod, lalo yung mga may twenty-five years, thirty years, para maano naman po yung yung bang serbisyo nila ma oh, ma opo.
Mm-hmm. Makompensate. Kung magbabalik ang P N R at mag-ooperate na ang N S C R at i-rehire o mag-hire ng mga empleyado, dapat maaprubahan yung, uh, yung reorganization plan at so that these people maging permanent na karamihan sa empleyado or lahat ng empleyado.
Hmm. Yan po. Kaya nagpapasalamat din po kami, Chairman, dahil uh, sa ganitong paraan po ay uh, nagkaroon ho tayo ng aksyon sa ating mga workers at uh, malaking bagay rin po yung kanilang uh, natanggap ngayon na maiuwi po nila sa kanilang mga pamilya.
Oh,
Si Senator naman po, kung sakali man po na magkaroon man ng uh, pag-uusap, pagdinig po dito sa naging concerns po ng ating manggagawa, ay uh, papaalam po namin po sa inyo din, Chairman. And uh, hopefully po ay uh, magandang balita po yung bibigay po namin sa kanya ngayong araw. Maraming salamat.
maraming salamat po sa inyong lahat.
Ano na lang po kayo pila po, pipirma po kayo. Tapos, pagkatapos po niyan, pupunta po kayo sa likod. Ipipicture lang po para sa documentation. Sige po, mara, maaari na po lumapit ang ating pong back to. Ayan.
Ano ang masasabi ninyo na matatanggap nyo na yung entitlement nyo ngayong araw?
Nagpapasalamat po ko kay Idol Senador Raffy, kundi dahil sa inyo po. Baka nga nga kami rito sa P N R, kahit singkong dilig, wala kaming makuha. Maraming maraming salamat po, Sir Idol Raffy.
Sir, ano po nga trabaho mo sa P N R?
Crossing keeper po ako, ma'am.
Ngayon po, magkano nga matatanggap nyo sa entitlement?
Ang makukuha ko po is fifty-three thousand.
Saan nyo po gagamitin yung entitlement na matatanggap po ninyo, sir?
Uh, siguro pang-apply, matitira, panimula.
Message po kay Idol Senator Raffy.
Ah, Senator, maraming maraming salamat sa nagawa niyo sa amin at hindi niyo kami tinalikuran nung nangailangan kami sa inyo. Maraming po salamat.
Ano po ang trabaho nyo sa P N R?
Train driver.
Train driver. Train driver.
Train driver din po.
Ilang taon na po kayo sa serbisyo?
Five years po.
Kayo po?
Six.
Ngayon po, ano nga masasabi ninyo na sa tulong ni Senator ay uh, maibibigay na yung entitlement nyo and then magkakaroon pa ng pag-uusap sa Senado patungkol sa mga matatagal na rin sa serbisyo na makatanggap ng length of service nila?
And totoo po niyan, nung narinig namin yung pangalan pa lang ni Raffy, nabuhayan na kagad kami kasi for sure may, ma- may mararating tong ano namin, may mapupuntahan tong pinaglalaban namin.
Thank you, Idol! Idol, thank you po. Idol Raffy, Senator. Number one, number one, number one.
Number one, Idol! Idol Raffy, maraming salamat po. Nakapirma na po kami sa katibayan na pagtanggap at ilang araw lang po matatanggap na po namin sa mga kanya-kanyang account ang aming entitlement bawat isa.
Thank you.
Thank you, Idol Raffy!